Hello mga tol, magandang araw sa ating lahat. Uh, dahil umaga na mga tol, magbubukas na tayo ng tindahan. Ang oras ngayon ay alas singko na. Bubukas na muna tayo ng tindahan, tapos nakaluto na nga pala ako dyan. Kita niyo yung rice cooker. Nakasalang na tayo ng kanin natin. At magbubukas lang tayo ng tindahan. Yan yung paninda ko mga tol, oh. Tingnan nyo. Update lang tayo mga tol sa ating buhay mahirap. <laughs> Stay nga pala ako dito mga tol, kaya nag-iisa lang ako dito kapag umaga. Yan, walang taong iba dyan. Walang ibang tao dyan kundi ako lang. Bali, bubuksan lang natin dyan mga tol yung roll up para makapagbukas tayo ng tindahan. Dahil maaga pa mga tol, hindi muna natin bubuksan itong grills kasi para hindi delikado. Marami kasi mga magnanakaw dito na pumapasok basta na lang sa ating tindahan at mga nagnanakaw. Kahapon lang may nanakawan ng mga cellphone sa boarding house. Tatlo po yung nanakaw na cellphone. Pag nakapagbukas na tayo mga tol is hindi natin kakalimutan magwalis. Magwawalis-walis tayo sa paligid para malinis yung ating... Dito na tayo sa loob. Hindi niyo ako makikita. Natapos na natin linisin mga tol. <clears throat> Tapos na natin linisin. Naka-off cam pala tayo kakanina.